Good day, mga kababayan. For today's video, flex ko ang fog dito sa amin. Fog. It's foggy here. May post-typhoon <laughs> Julian pa. Kasi October 2 ngayon eh. October 2 ngayon. At least kahit papaano wala ng ulan. Kaya pwede nang makalabas-labas. Unlike the past days na talagang ulan at hangin talaga. Pinagsamang ulan at hangin. Huwag ka na lang lalabas. <laughs> Yan guys. Yan po mga kababayan, mga kapatid, kapamilya, kapuso, ka-team. Yun yung tower, yung satellite. Nabawasan kasi yung mga drums niya. <laughs> Drum? Anong tawag kasi doon? Yung parang bilog-bilog. Nabawasan. Noon marami yan eh. Pero nung nabawasan, parang humina na rin yung signal. Both yung Globe tsaka yung Talk and Text. Flex ko lang dito. Medyo maganda sana yung tanawin ngayon eh. Dito sa pinuntahan ko, pero dahil foggy, makapal yung fog, hindi masyadong kita. Hindi napapansin yung kagandahan ng view. Lakad-lakad lang tayo guys. Ayan oh, probinsya talaga. Maraming hindi pa sementado ang daan. Na daan. Hingal ako. Medyo paakyat kasi kaya nakakahingal. Lakad lang. Noon, ano to, repolyo. Yung pananim dyan. I think na-flex ko na rin yung pananim na repolyo dyan eh. Pero ngayon, wala pa. Hindi pa siya natrabaho. Ito naman, ibang greenhouse naman to. Yung sa nadadaanan ko na fineflex ko, kung saan kami nagki-work. Iba rin yon, iba rin ito. Pero magkakapamilya <laughs> yung may-ari. Greenhouse. Romaine at saka green ice yung tinatanim nila dito.
Gusto ko sana pumasok eh, kaso hindi ko naman alam kung may butas. <laughs> Isilip natin yung phone. O, di ba? Kasi nga walang ano dyan, hindi, walang fog, kaya medyo maliwanag kahit pa paano dito sa labas. Ganun. Ay, the difference. Ay, may tao. May tao pero baka hindi natin kilala kaya. <laughs> Or baka yung owner, yung may-ari, nakakahiya naman. Pupunta na ako doon sa church. Pero ibang daanan naman yung dinaanan ko kasi mostly pinapakita ko yung daan papunta sa church namin. Sa may garden. Garden mismo na daanan. Pero ngayon, nag-long cut ako ngayon. Long cut naman. Para medyo ay, sayang yung view talaga, guys. Kung nga lang hindi foggy. Tsaka mahangin. Minsan mas okay na hindi gumamit ng ano, yung earpiece, yung AirPods. Kasi pag mahangin tapos naka-AirPods, parang mas maano siya. <laughs> Parang mas dinig na dinig yung hangin. Masakit pa sa tenga. I-flex ko lang yung face ko para makita niyo yung hangin. Yan. So, i-flex ko lang yung mukha ko para makita yung kung gaano kalakas yung hangin. <laughs> Tapos nagsisisi pa ako hindi nag-bonnet ngayon. Ang sakit na ng ulo ko. Kanina ngang umaga, hindi ako nag-bonnet kasi nung lumabas ako, basa pa yung buhok ko, kaya hindi ako nag-bonnet. Tapos pagdating ko sa pinuntahan ko, tuyo na yung buhok ko kasi na instant blower na siya. Cold nga lang, hindi hot. Tapos, nagsisilabasan pa yung sipon. Ang lakas. Ang lakas ng, ano, ang lakas ng hangin. Kaya alam nyo, ang sakit na yung, ano ko, anong tawag dito? <laughs> Yung ping-ping. Masakit na yung cheeks ko. <laughs> Ano ba yung Tagalog, no? <laughs> Pisngi. Oh my gosh. Pati yung mind ko, parang na-blow na rin ni wind. <laughs> Yung parang ano, mahapdi yung sa ano, sa lamig yung cheeks ko.
Kaya yung mga taga rito, reddish talaga, pinkish talaga yung para silang naka-blush on. Natural blush on pag meron sila doon sa mainit na lugar. Kasi nga dito malamig. Ngayon ko nare-realize na yung lamig pala yung ano, nagko-cause ng natural na pinkish pisngi pag pupunta doon sa mainit na lugar. Lumalabas yung pagka-natural niya. Kaya kung ako lang dito, ngayon lang ako pumunta dito, hindi nag-ano yung pisngi ko. Normal lang. Charan! Ito na yung pupuntahan ko. Ayan, medyo clear, clear, clear na. Naamoy ko na. Naamoy ko na ang paksiw. <laughs> Ito, yung doon yung dinadaanan ko. Ito yung, yan yung dinadaanan ko na pineflex ko kung sa shortcut. Pero ngayon, natatanaw ko na lang. Dadaanan ko mamaya pag uwi. Green, green, green. Ganda. Ganda ng view. Alas 3 ngayon eh, past 3. Saka pa siya iinit, saka pa liliwanag. So yan, pabalik ulit kami, tapos pabalik ulit mamaya. Yan, maliwanag.
Just kasi.
Ito yung nadaanan namin kanina. Ah, may ID yun? <laughs> Katauli kami. <laughs> Ito yung nadaanan ko kanina, pero mas makapal yung fog kanina kaysa ngayon. Mas maliwanag na ngayon. Yun yung greenhouse.
Pinit. Pwede bang kainin to?
Hindi ko alam kung inisbuan ng, <laughs> inihian ng, <laughs> Ay, oo.
Yun, yun. Yun, oh.
Mga wild berries. Pinit.
Bulaklak.
Bulaklak, bulaklak sa. Tapos ang baon natin, ito. Binigay ng kapitbahay. No. Naimas kanak iman ng kakaman na. Kaman pa'y seedless siya. Ito yung greenhouse na nadaanan ko kanina. Ayun pa si Mi doon. Matagal na yan dyan. Welcome to Little Alaska in the Philippines. Madaymen, Kibungan, Benguet.
Dito kami mag-work. <laughs> At ito yung view namin dito. I love it.